Yung akala nila bulag pa siya. Tignan nyo reaction ng dalawa. Yung boyfriend niya saka yung jumper. Oh, tignan nyo yung jumper. Oh. Sabi ng boyfriend, huwag maingay. Tigas ng mukha nyo, ha? Ayun ang mapapala nyo ngayon. Ha? Chinek pa talaga, ha? Tigas ng mukha mo, jumper ka, ha? Tignan mo, makakatikim ka. Ayan na. I-ready mo na ang mukha mo. Makakatikim ka ng jumper ka. Ayan na. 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 Makakatikim na siya. O, di ba ang mukha? O, gulat siya, oh. Boom! Pak na pak ang pagsampal. <laughs> Wah, ah, ah.